Isang magandang araw po. Pandaw po ulit tayo ngayon. Tanghali na po ako napandaw. Medyo tinamad ng gising. Pero yung unang dalawang screen. Wala mag-isa. Oh. Puro Tagalog. Pero pangalawa. Wala akong kasama eh. Alam naman na isa. O, konti. Guys, ayun na yung ano. Pangatlo, saka pang-apat. Parang may huli, oh. Pumunta tayo sa pangatlo. Pangatlo, guys. Oh. Baba muna natin. Kasi hindi ko maisasalin. Ako lang mag-isa. Kailangan ko itabi cellphone. Igat to. Pagka ganyan, hindi napapasukan na isda. Pagka may igat, tatakot na sila. Ayan, huli natin guys, ah. Hari panlima. Panglimang screen. Ay, may patay sa ibabaw. Ayan oh. Dalawa. May patay guys, ah. Dalawa. Ko, dami na ito. Mabigat. Oh. Oh. Baba uli natin. Pang ilan na ba to? Pang-anim guys. Pang-anim. Makita ko muna yung huli. Ere na yung huli sa limang screen. Ere pang-anim. Maalog oh. Maalog. Yeah. Oh! Ano ba kayo? Ay, dami niyan. Di maiangat. Panalo rito.
Baba muna uli natin at hindi ko maisasalin. Guys, yari pampito. Last na to, pampito. Last but not the least. Ah. Puro Tagalog.